Yan, isa pong magandang magandang gabi po sa lahat. So, yun, uh, katatapos lang po yung ating pong mentoring dito sa bahay ni Paring John. So, ito yung mga kasama po namin. So, salamat po sa lahat-lahat. Ayan. Yan po si Paring Jerby.
Shout out.
Ayan. Ayan. Kain po tayo, ama, Kuya Ngal.
Kain po.
Tatay Boy. Paring Monad.
Oh.
Mga tao po.
Sige. Mga na kayo.
Ayun. <laughs> Si Tatay Mario.
Dito tayo ng sabaw.
Hmm.
Sino pang wala pong soup?
Ito po, kain na po.
Meron na po lahat?
Yan, katatapos lang po yung ating pong mentoring. Pare.
Hello po, kain po tayo.
Hmm.
Tatabi ko muna to. Mag-slice ako ng ano. Pare, hindi ka pa sumasandok ng ano.
Wow.
Dumiding la.
Dumidimla yung soup.
Mag-slice ako ng ano bro. Paano ba ito? Pag ganito? Pag ganyan?
Sibuyas na kahit saan pa, basta maka... <laughs>
Ay, sorry. May kapag ba ganito size bro, ganun din yung...
Presyo.
Hindi, yung slice.
Hindi, ganito bro.
Ayan. Ayan, mga, mga
Ah.
Sanay.
master dapat ang dumadali. Alam ko may tamang ano dyan. Ayun. Akala ko dilaw.
Wala.
Kasi pagka raw binigla mo, mamumutla eh.
Kaya pala dinandahan mo na.
Ah. <laughs>
Kain po tayo.
Kaya pala bumuelo muna eh.
Oh. <laughs>
Meron po tayong masarap na soup.
Hmm?
Yan. Luto ni Marie Flor.
Ganun pala.
Hindi, hindi, hindi ako nag-uwi ng maputla.
At meron din tayong Shanghai, Shanghai, Shanghai.
Ano to? Parang kamay-kamay na lang ano? Para wag na natin balatan ano. Ganun ba?
At syempre, di po mawawala ang itlog.
Ah, gusto na gusto natin balatan.
Ayan.
Hindi. Okay lang ganyan para pero
Galing sa farm. Galing po sa farm ni Paring Jun. Masarap na itlog. Sa lahat ng gusto magpatulo ng magluto ng itlog, ayan.
you wanna eat, guys?
Uh, yan po yung mga anak ni Paring Jun.
You want? Careful not to drip it on your clothes.
Oh, bisita.
Para may rice ka na.
Ito guys, oh.
Oo.
Brother Jeremy, hindi ka ba kakanin?
Napakalaki oh. Tingnan nyo kalaking lumpia oh.
Mm.
<laughs>
Kumain ka na, ano? Busog ka.
Yeah, Shanghai.
Kumain na ako eh.
Mm, sarap.
Kaya pala.
Sabay, sabay-sabay kami kasi ng mga bata eh. Sa misis.
Masarap ba yung Shanghai?
Mm.
Tingin nga po akong masarap na itlog mo.
Lalo ako nasasarapan sa soup eh.
Matamis?
Sarap, no?
Sarap, sarap ng soup.
Masarap tong itlog.
What happened, Bird?
Sarap lalo, lalo na sa umaga.
Mm.
Sarap nito sa umaga.
Hmm, sama kayo.
Mm. Take George.
Mm. Ayun, shout out po sa mga wala.
Sarap yung kanin. Actually, yung kanin din masarap.
Mm.
Susunod, pagdadala ko mga seedless yung pamangkin ko.
Mm.
Mm.
Para hindi na sila nag-alis ng buto.
Mm.
Na mga pamangkin ko.
Mm-hmm. Ayun, oh, nagtatanggal, nahihirapan bro.
Seedless. Oo, seedless naman dadalhin ko sa inyo.
Mm.
Alagutol.
You want, uh, Nico, you want watermelon without seeds?
Yeah.
Next time,
Tito Jerby will bring you watermelon without seeds, seedless. Will you be happy with that?
Mm-hmm.
Mm-hmm. Mm-hmm. Wala ko kaya eh.
Mm-hmm.
Thank you.
Mm-hmm.
I have thank you.
Sarap.
Mm. Ano?
Masarap yung pakwan. Lahat.
Is it yummy?
Yummy.
Yummy na ba?
You wipe your face, anak, ha?
How do you make a watermelon without seeds?
Yeah, there are types of watermelon that doesn't have seeds.
The green one? Impossible. That's really impossible.
Ba't pare yung melon ng pakwan?
Impossible daw, wala daw ganun.
Mm.
Na. Na pare, ba't yung pakwan at saka melon parehas lang yung English niya?
How am I gonna
Seedless? Ay, yung buto?
Hindi, parang lang English daw, yung pronunciation ng English.
Hindi, parehas lang yung English. Watermelon.
Tsaka ng melon? Hindi,
Hmm.
Hindi, melon lang yung ano.
melon naman yung buto.
Melon ba?
Mm.
Yung pakwan watermelon.
Meron.
Hmm.
Pure.
No seed.
Pure.
Summer, uh, Summer thinks that you're kidding.
No.
Kala nagjo-joke ka na walang, walang may seed.
Mm, no, no.
Mm. Tito Jerby will show you next time.
Hmm.
A watermelon that doesn't have seed.
Yes.
Kaya tama niwalang kay.
Okay.
Gugulat
Alang butol.
How will you know?
daw siya.
How will you know?
Tangat alang butol.
Um, the farmers knows it.
Ilata maniwala pa rin alam butol.
Mm, yeah.
You wanna see it first before you believe?
No, I just want to see it because I really believe it.
Hindi, hindi talaga sila maniniwala kasi may butol, may butol din talaga.
Because I, because I really want that, that one that I was like, Mommy, Mom,
Kaya puti lang, ha pare?
Mm.
see what, what is um doing something something and so, so that he'll really get shocked.
Dami tayo ko yun eh.
Yummy siya ngayon.
Yeah.
Mm.
Mm, finish.
I put it there na.
I'm gonna take another one. Mm, this one has mama seed.
Hmm.
Mm-hmm. Pengi pa ako siya ngayon.
Sabi yung tunak. Unang kagaya mo biyasa mag-English.
Mm.
Buwa.
dudugo ilong ng mga tit mga tito nyo.
Sanayan mo kasi yan.
Hmm?
Mm.
Sanayan.
Yes, yes, tama na mo. No, no, no.
Kung niya ako,
Dudugo il- ilong ni Tito Jerby nyo.
Hmm, apa rin?
kung niya ako, biyasa kong Ilocano.
Hmm.
Basta no, uwa.
Ilocanoan mo na.
Hmm.
Ganor ka munta, basta
Yung nandiyan
Nabiyasa ka.
ah, mabiyasa ka.
Mm.
Ay, pagpaka mo yung Pastor Mading.
Mm.
Ilan yung pulong banwakin ka eh.
Hmm.
Imenigar.
Barang ka.
Mm, kwenta banwa.
Ilan may biyasa Kapampangan.
Barang ka mapanig eh.
Hindi siya kinakausap. Ano dito? Bra, Maria.
Okay na ako, okay na ako.
Alam may biyasa yung Kapampangan tang makakindi ya, pero
Pare.
Owa,
mamagsalita.
Hmm, nagsiya pa tayong kay.
Aliyah.
Ito. Ika yung mm, kaya na.
Magkatagil yan.
Makakaintindi yung Kapampangan pero biyasa magsalita.
Ay, makasalita ko.
Problema pare, eh mamakaintindi, pamakapagsalita ya.
Ay, makatindi ah.
Hindi ba?
Bang, ditak.
Alya, alya
Na,
Paano ano siguro?
makaintindi alya.
ditak mo, tin ditak. Pero na, mas makaya pa Pastor Ernie tayo.
Hmm.
Hindi na yan pumikap eh.
Si Pastor Ernie makapagsalita yung Kapampangan na ka eh. Pero yung Pastor Mading, Aliyah.
Alam ba mo rin ba ako mabiyasa o hindi ako paban mo?
Akin kaya. Ilocano.
Ilocano.
Diyan sa mag-Ilocano.
Nya tinagan mo.
Na, napintas din na poy.
Hmm, napintas niya po eh.
Naima.
Naimas.
Lima. Anya tinagan mo pare.
Naimas, naimas, naimas.
Ala, ala tinagan. Tagisa nangan.
Ala, inubos mo na.
Naubos na.
Hmm?
Naimas tinasi. Ay, asan, asan.
Naimas, inimas, inimas.
Hmm, jak na mawatan ha pare, ay tanda na mita. Inukya tamo king kaya king inukit kami king kaya.
Yapon.
Pag sabihin kami retang Ilocano.
Hmm.
Minuki kami kita king palengke. Kaya biya kami.
Hmm. Hmm.
Ang pare, balang palengke nga tanong inukit tamo.
Mm.
Kasabi abi abi kami. Ya, pare ngona ikay, pare Sandilong. Kunin po yung kabitaan ta pare. Tamo mga tangan lo.
Matamis, bro.
Ah, good.
Pag sabihin da ako ha.
Finish.
<laughs> Jack na mawatan ako. <laughs> Ay lila.
Maawat.
Oo, jack na mawatan.
Na yung buri sa Benita.
Hmm? Hmm.
Hindi ta maintindihan.
Hindi ko alam maintindihan.
Another one.
Okay.
Hmm.
Ay.
Napintas ti balay ni kakabsat.
Wala palang tubig. Ba ako tubig sa uli.
Naimas tinapoy. Nasi, napoy.
Ano tinagan niya?
Dadala mo orang classmate?
Na.
Dadala mo lang.
Wah.
Magdala ko pare. Ito ikit.
Napingila pa rin.
Ah. Anong kinaya sindume.
Mm-mm. Nasindo na ako pala.
Kasi.
Kaya pala ikit ko na bi na na o bin.
Hmm.
Teacher nga nita.
Umay ka.
Ikaw ko yung sakyan ko rin. Itang sipin na itang hardware. Iba tin, mar, ma, baka, atin yung bakante ka rin.
Wa.
Outdoor kayo mo paniga.
Hmm.
Hmm.
Yung kaya kang kaya ngarap ng arel.
Mm.
Hmm. Ah, magay ka, oh.
Sa kanan.
Tapos dito sa pangalawa, kailangan
Ayo.
eighty.
eighty, yung pinakababa mo.
Mm.
Tapos seventy, sixty pa kanya yan.
Mm.
May lane speed.
Kung maba, kung buri mong mabagal ka, magkanyang ka, lumipat ka rin ka.
Nasa, nandun ako sa speed lane eh, yung pinaka ano.
Overtake lane. Uh, overtake lane.
Mm.
Ay, minsan na- nakalagay dun sa ano, sa mabagal sa sasakyan manatili sa kanan.
Kaya naman doon ako, na, kaya naman karin ko kakain kasi din truck.
Mm.
Mabagal lang magpapulay. Eh, tap, posible.
Mm. Bagal talaga.
Na rin po kami.
God bless po.
Sabay tayo.
Sige.
Thank you,
Sige po.
Thank you,
thank you, thank you.
Ah,
Sana nabusog
thank you.
thank you po.
kayo kahit paano.
Salamat sa pagkain.
Ah, pagkain.
Salita ng Diyos. Si Sister, siya pata ka rin.
Buwa.
Oh, naghahalo siya ng ano niyan.
Bye-bye.
Kasi ngayon kapag gabi, kumain.
Yung simple, simple ha.
<clears throat> Extend yung kain. Kasi nga pag tanghali, hindi sila nakakakain.
Watermelon ha.
Tara pare.
Bye-bye.
Guys, si
Salamat.
Nagdala
Dinet, ano, say
Bye-bye.
akong kay.
bye-bye. Pare, sige pare.
Bye-bye.
Pare, thank you pare. Thank you ka pa.
Ay, bye-bye po.
Bye-bye po. Bye-bye, bye-bye.
Bye-bye, kids.
Bye-bye. Bye-bye po.
Bye-bye.
Ano ba?